Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, MD Santos, Santa Elena, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
Ito po tayo sa Recto Divisoria mga kababayan. So ito po ay alas 2 ng hapon po, no? Nako.
Hindi na yan, hindi na ako masyadong bawasan ha. Alisan nyo na kami yung mga ano, mga huli nila. Ano yan? Ano yan? Babalik ko, magbibigay na ako ha. Babalik pa kami ha. Yan, yung karton na yan. Yung karton na yan, tanggalin yan. Yung karton na yan. Ano ba ito? Hindi ako napapagalitan eh. Galing yan.
Makikita na tayo sa Cotabato na wala tayong
Magtatapos ako rito ha. Pasensyahan tayo. Eh sa mapahiya ako ng ano, sinesermonan ako ng mas bata sa akin.
Ito mga kababayan kasi may ano nga no, may tawag na naman.
Sabado, Lunes
Nako.
Hindi kaya alam ko nang tanong lang ako sa kanya kasi akala ko nagbigay.
Eh talagang ganun, kaysa maunahan kami.
Ayun, pinasok na agad oh. O, tinulak lang.
Yun ang lang.
Nakatulak. Grabe, oh, walang kadala-dala talaga yung mga vendors.
Ayan ba sinasabi na nga may lagay sa akin yung mga yan?
Oo. Ayun doon, no? Nakakariton lang, oh.
So, yan mga kababayan, no? Si Sir Zapata kasi yung nasisermonan. Tindahan, syempre. Tinitindahan nila.
Ay, walisan nyo to. Rata-ratang may latag dito, oh. Walisan nyo, rata-ratang may latag, oh. Diba? Kaya hindi kayo pwede maglatag, makalat kayo.
So, ito din, oh. Sobra-sobra na, oh.
Ano to? Hindi, sinabi kong bawal nga kayo eh, ha?
Grabe.
Yung mga vendors, pinalis kayo namin eh. Kayo naman nagdadagdag. Pagbalik ko, nadaanan ko meron ha. Ito, ito. Kanino to? Pasok, pakipasok po, pakipasok, pakipasok. Pakisuyo po, pakisuyo po, pakisuyo.
Opo, salamat po.
Pakisuyo, pakisuyo.
Grabe naman tong mga vendors. Wala talagang kadala-dala dito, no? Walang kadala-dala. Yan, oh. Ito, oh. Ito, oh.
Ito, kuya. Pagbalik ko, kuya, hindi ko na pagbibigyan ha. Ha? Pakialis po ha, pakialis, pakialis.
Kaya ata nakuha na huli nito.
Balik ha, pagbalik. Ito, kanino to? Bawal yan, alis yan.
Ito po yung pinakakanto ng Ilaya, mga kababayan. Kanto ng Ilaya. Oops, kuya.
Yeah, bawal kayo mag-ganyan, malatag dyan. Bawal, bawal kayo. Alisin niyo muna, alisin niyo. Kuya, i-check mo muna sa nakikita.
Grabe. Mga vendors, oh. Pinaplastic na lang. Maya-maya, ilatag na naman yan. No? Ito si nanay, oh.
Nanay, nanay, ito kanino to?
Clinic, free computerized eye check-up. Kung saan sa halagang 499 lang ay may complete eyeglass package ka na with frame, lens, case at
Ito mo nanay. Val, una mo na picture na walang vendor. Pasend mo kay chairman. Una mo na ang picture na walang vendor. Kung walang vendor.
Ayun. Ayun, oh. Ang daming mga vendors sa party-party sila, oh.
Bilhin natin lahat ng bibili natin.
So, ito mga kababayan nyo yung nakumpiska nila ni Kuya Dick. Oo.
Sabi, doon ka, dito ako. Tatawid pa ron, pupunta naman. Ayun na, oh. Ayun na. O yun, layo-layo pa, pupuntahan mo pa ron. Pupunta naman siya rito.
Ayun, ano ba yan dyan? Nagkumpulan ta. Ayun. Ito dito mga kababayan, pagkahapon dito, punong-puno ito sa vendors. So mamaya, pag alis namin, nandyan na naman yung mga vendors, mga kababayan, no? So ganyan lang talaga ang buhay nila. Pag wala na yung clearing operation, binabalik. Tapos pag nahuli, yun, pag nahuli, minsan may mga salita pa na hindi maganda para sa mga hawkers. So, dito ang daming basura. Dito naman, no? Daming basura. Oops. Oh.
Wala.
Ito mautak na kasi dito yung mga vendors, mga kababayan, no? Kasi may tila na nakatahi na sa ano, tapos may tali. Kaya pag nandyan na yung mga first yung clearing ay talaga namang hinihila na lang para isang damputan lang sa mga vendors, no?
Ay, wag. Pwede. Balik, balik. Yo! One way natin.
Ayan, yung mga vendors na yan, mga kababayan, nakita natin. Maya-maya, pag wala na yung mga operation clearing ay maglalatag ulit yan sila, no? Andito tayo sa kanto ng Ilaya. So, dito tayo pumasok sa Tabora, mga kababayan, no? Itong hapon na ito ay dito po tayo pumasok sa Tabora.
Ay! Ano, muna tagal niya, baka abutin nga ulan, maliit pa. Yung sobra lang, yung sobra lang. Okay lang daw. Ano tong ano na ito? Oh, ito, bata ka, sarado. Ano, may rally, may rally.
Sinarado na naman.
Ano, ito. Ate, tatanggalin ko. Sige, tatatanggal ko, huwag ka mag-alala.
Basura, ang daming basura, oh, ang daming basura.
Alisin mo na, kuya, alisin mo na yan dyan. Alisin mo na. Pare. Saan na? Kasya bata. Buksan yan, buksan yan. Kasya ba? Buksan yung daan, buksan yung daan.
<laughs> So, ayan mga kababayan. Ang Tabora. Ang Tabora mga kababayan. Ito po ay mag 2:30 na ng hapon. Ito po yung sitwasyon, no? Yung mga payong hindi na pinapatanggal kasi nga parang uulan naman. So ito sinusurvey ng hawkers. Dito po natin makikita kung sino nakalagpas sa kanilang guhit.
Doon na tayo.
Ito nga yung sinasabi sa ano no, sa Smart. May guhit na nga sila, kailangan pa nilang ilabas yung mga paninda nila sa guhit. Tapos pag nakumpiskahan ng mga paninda nila, ay nagagalit pa yung iba. Tapos tayo ngayon dito sa MD Santos mga kababayan. So titingnan naman natin dito kung ano na mga sitwasyon.
Ayaw.
Ito tingnan natin dito sa ano, harap ng mall. Yung pinaalis kahapon dito.
Nasa gitna na, Laya. Ah, nasa gitna na.
Talaga naman oh, mga vendors na ito. Oh. Ayan.
Oh, alis mo na yan.
Oh. Ito pa oh.
Ikaw.
27, bukan ko. Ano, magnakaw ko? Santa Elena tayo ngayon mga kababayan. Ay, dito mga kababayan, ang dami nang namimili dito po sa Santa Elena. Ang dami pong namimili ngayon. Mas maraming tao po dito, no? Uy, si tatay yata malungkot. <laughs> Ba't ka malungkot, tatay? <laughs> Malungkot si tatay. Si kuya naman, hawak-hawak niya yung paninda. Uy, danggaling ni kuya, oh. Buhat-buhat mo, tapos nilapag dyan. Galing ni kuya, mga kababayan, no? So, style ni kuya, yung paninda niya, binuhat niya. Pagkatalikod ng mga hawkers ay inilapag na niya. Siyempre, dinidisiplinan niya, no? Ganun lang ang kalakaran dito po. Dito po yan sa Santa Elena. Sa sunod, mas maganda tao na lang ang kunin, no? Para wala nang maglagpas. Ang dami na namimili dito po. Lagpas-lagpas na yung kay madam, oh. Agoy. Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy, agoy. Sana? Uy, bakit may nakalatag na isang payong doon?
May tao na daw. Na maluwag ang mga tao. Huwag na kayo sumobra para makadaan ng maluwag ang mga tao.
Salamat po.
Huwag na sumobra, pakiusap. Kadaan ng tao na maluwag.
Ako, ang daming sobra. Oo, mga payong tinanggal na.
Uy.
Buyer.
Eh, ganda mo pa eh.
So, yan. Dito tayo mga kababayan sa MD Santos pa rin.
Ano, halata mga may sobra, oh, nanginginig pa, oh. May sobra, oh.
Galit yata si ate.
Ha? Nanay mo yung bolera, no? Ulihin ka na kaya nanay mo?
Oo. So, ito mga kababayan. Oops. Kaya hindi makadaan-daan talaga agad ng mga sasakyan nito, mga tao.
Natin, upuan.
Ay, tuwan-tuwa na. Yan o.
Kuya, tabi mo ng konti, kuya.
Daming lagpas. Hapon na kasi, mag alas 3 na ng hapon. Bilihan ngayon. Namimili na yung mga tao ng mga Christmas tree.
Ma'am, napapagod ka na ako.
Nako, si nanay nasa gitna. Nasa gitna si nanay, oh. Ah, talaga naman sila, lagpas-lagpas naman sa MD Santos. Nako. Oh. Nako, ano na nangyari? Ano ba yan? Aga.
Yung vlogger, putang ina nyo eh. Kaya kukompromiso ko sa inyo eh. Tabi, tabi. Marami pa yung nakuha rito.
Marami na. Nakuha.
Oh, yan, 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 yan.